Dito sa T V five.
May sama po ng loob sina Mark at Warren sa kanila pong kaibigan na si Reggie dahil nga sa isang kwento na pumasok raw di umano siya at yung, ano pangalan ng tatay niyo?
Diyan po.
Ni John. Sa isang ah, motel, hotel.
Nagpasama lang po siya sa akin yun eh.
Bakit siya nagpasama?
Ewan ko po. Pero wala po talaga nangyari sa amin.
Alam mo ba na umamin kina Mark at Warren yung tatay nila na sinasabi nga ni Mang John na siya ay bading?
Opo.
Alam mo yun? Anong naikukwento niya sa'yo?
Ayun nga daw po, silayas daw po siya.
Mm.
Marami na daw po siya natikman na ano, pero hindi niya pa ako nagagalaw. Hindi po ako ipapagalaw sa kanya. Oh. Dahil alam ko kaibigan ko mga anak niya.
Kaya nga daw lagi magkasama eh.
So, anong nangyari nung kayo ay pumunta doon sa isang establish establishmento na yon? Oh. Anong nangyari nung pumunta kayo doon?
Wala po.
Nagtitigan lang kayo. Gaano kayo katagal doon?
Saglit lang po kami doon, parang dumaan nga lang daw po kami ron eh. Parang dumaan lang daw po, parang dumaan lang po kami.
Ah. Si,
Hindi naman ako mismo pumasok sa hotel eh. Dalawa kami pumasok pero daw pumasok sa loob ng mismong hotel. Hindi naman ako mismo pumasok sa hotel eh. Dalawa kami pumasok pero daw pumasok sa loob ng mismong hotel. Oo, mamatay na. Oo.
pero hindi ka ba nagtataka, Reggie, na bakit kayo nandun sa lugar na yon?
Hindi po. Dahil alam ko, wala namang mangyayari sa amin eh. Dahil kay kaibigan ko mga anak niya eh.
Ano, hindi kayo man lang kumain doon? Tinikman nyo kung masarap ang halo-halo doon?
Hindi po. Hindi po.
So talagang lumakad lang kayo, pumasok, lumabas.
Opo.
Abay, parang hindi sang-ayon ang mga kasawsawan natin sa pula sa mga ikinukwento nitong si ah, Reggie, kapatid na Hans.
Oo nga, Chang. Mukhang naiintriga sila. At bakit nga ka, bakit ka nga naman pupunta sa gano'n na, ano, makikiraan ka lang? Sinong may tanong?
Kuya Reggie, bakit po ano, sumama doon sa may tatay ng kaibigan mo na alam mo naman na doon kayo sa hotel pupunta? Na, may isip mo yun kung ano na yung mangyayari sa loob. Bakit ka pa sumama doon? Na alam mo masisira yung pagkakaibigan nyo ng mga kaibigan nyo.
Kaya naman ako sumama eh, dahil alam kong wala kaming gagawin masama eh.
Ano, ayun, ano naman yon?
Yung kayang hin- pagsama mo doon, di kaya masama yun.
Ah, yung parang pagsama pa lang mismo, parang mali, parang ma- masama ng tingnan. Hindi kaya nagiging malisyoso lang din tayo?
Kasi alam naman po ata ng mga tao sa inyo na ganun po yung tatay nila at saka alam mo rin yun, di ba?
Ang tanong ko, Reggie, alam ba ng mga magulang mo na malapit kayo ni Mang Jan?
Oh.
Opo. Kahit mga anak niya po, alam ko.
Hindi naman sila nagdududa.
Hindi naman po.
Ikaw, hindi ka nadu- nagdududa sa pinapakita sa'yo ni Mang Jan?
Hindi. Wala naman siyang gina- wala naman siyang pinapakita sa akin mali, ma'am eh. Mabait lang po talaga sa akin.
Pero nung sumama ka doon, sinabi mo ba kay Mark at Warren na kasama mo yung tatay nila?
Hindi po, dahil sabi ng tatay niya, hindi, wag ko daw sabihin sa mga anak niya eh.
O bakit ayaw pasabi?
May gagawin na kayo yun.
Ewan ko po sa kanya.
Hindi mo ba naisip na parang kaduda-duda na yung mga sinasabi ni Mang Jan?
Oo nga po.
Oh, ay ba't ka sumama?
Hamsa Pieza, yan ano? Anong pinangako sa'yo?
Wala.
Napag-alaman namin gaano katotoo, Reggie, na binibili ka rin ng mga damit ni Mang Jan. Totoo hindi?
Opo. Totoo po yun. Binibilan niya ako ng mga damit.
O, tas kami, tas kami po, hindi kami binibili ng tatay namin.
Wala po kaming damit.
Ha?
Kasi kaya ikaw binibigyan kami wala.
Tas siya lang, oo kami hindi.
Magpakabait kasi kayo sa magulang niyo.
Mas mahal niya yung, ano, yung, yung jowa niya kaysa sa aming mga anak.
Magpakabait kasi kayo sa magulang niyo para bilang kayo ng gamit.
Reggie, gaano ka kabait kay Mang Jan para ikaw bigyan at ibili ng damit at yung mga anak niya hindi man lang ibili ng damit?
Oo, tas kami hindi.
Kilala naman niya ako, nung simula pa lang ng bata, mabait na ako sa kanya eh.
Ah, so parang anak din ang turing sa'yo.
Oo. Anak ang turing niya sa akin.
Pag, kinig, pag kinikiss ka ba niya, ang tawag niya sa'yo, anak?
Di na anak yun.
Ba't naman na magpapalik?
Pero ikaw, Reggie, wala namang iba kang nararamdaman kay Mang Jan.
Pakabait. Wala po.
Ang pagtingin mo sa kanya ay bilang isang ano?
Isang ama rin.
Sinabi ba niya sa'yo kung meron siyang nararamdamang iba sa'yo?
Wala po. Wala po siya sinasabi sa akin. Basta sinasabi niya sa akin, oo, opo, magpakabait ka lang daw, sabi niya sa akin.
Gusto lang niya na binibili ka niya ng damit. Oo.
Magpakabait lang.
Ano pang ibang binibigay niya sa'yo?
Damit. Binibigyan, binibigyan niya rin ako ng pera.
Hindi ba parang nagtataka mga magulang mo bakit may ganong klaseng lalaking masyadong malapit sa'yo?
Kahit magulang ko, kilala niya.
Gaano katotoo na pati cellphone binigyan ka?
Hindi po totoo yun. Hindi totoo yun.
An.
Merong cellphone na binigay?
Hindi nga ako marunong mag-cellphone eh. Paano ako magkaka-cellphone? Oh.
Binigyan po yung ano eh, yung bagong taon po. Binigyan po siya.
Sinungaling ka. Sinasabi ko naman sa inyo, pag binibigyan ako ng pera ng magulang niyo, pinapaalam ko sa
O, ba't kami hindi
Sabi?
inyo.
binibigyan? Ikaw lang binibigyan.
Oh. Oh. Kasalanan niyo na yun dahil,
Kami mga anak niya, hindi niya
Kasalanan.
dahil bastos kayo.
binibigyan.
Kasalanan mo yun. Ba't mo ini, ano, ba't mo kinukuha?
Kasalanan.
O kung di naman ano, di ba?
Eh, siyempre, binibigyan ako, alam hindi ko tanggapin, oh.
Dapat di mo inaano, kumakain ka na nga sa bahay eh.
Ate, sinasabi ko sa inyo, ate, sinasabi ko pag binibigyan ng
Di ba?
Doon ka rin kumakain?
magulang mo. Opo.
Doctor Camille, posible po ba itong sinasabi ni na Mark at uh, Warren na merong relasyon yung kanilang ama at ito ngang si uh, Reggie? Pero parang sa kay Reggie naman, yung pinapakita ni Mang Jan ay uh, parang pagmamahal ng isang ama sa anak na wala namang mali siya. Kasi hindi pa natin nakakausap si Mang Jan, pero baka naman kay Mang Jan, may ibang kahulugan ang lahat ng yun.
Oo, Chang, totoo yun, ano? Dahil kasi kitang-kita niyo naman dito na sinabi na rin ng mga bata na talagang umamin ng kanilang ama. So kung magkakaroon ng ganitong klaseng sitwasyon na ang isa sa kanilang mga kaibigan ay nakikitaan ng sabihin na natin na pagtatangi in the sense na binibigyan ng kung ano-anong bagay, kung ikaw naman ay may delikadesa bilang isang kaibigan at alam mo ang iyong mga kaibigan na talagang tunay na anak ng kanilang ama ay walang ibinibigay, meron kang delikadesa na hindi mo dapat tanggapin yung mga bagay na yon. Ikaw mismo ang tatanggi.
Malaki po ang epekto nitong ginawang pag-amin ni Mang John sa kanyang mga anak na siya po ay uh, silahis.
Oo, Chang, malaki in the sense na ito ay maaaring mag-cause ng pagiging rebelde ng mga batang ito.
Mm-mm.
Ang tendency, ano ba ang pamamaraan para sa isang bata na ipakita nila na sila ay talagang macho is maging barumbado. At the same time, may pagkakataon din na sila mismo ay talagang um, parang mawawalan ng respeto sa kanilang ama.
Posible din ba, kasi parang ang nakikita natin dito, Doctor Camille, dahil siguro baka ang nakikita ni Reggie ay meron nga kasi siyang nakukuha. Merong cellphone, may regalong mga damit, pinapakain. Baka kasi siya ang mas tinitignan niya yung nakukuha niya na dun nga sa, sa tao na yon, kesa dun sa sinasabi nating iniisip niya na kung may gusto ba sa kanya o ano, or posible din bang ginagamit niya yon or parang nakikisabay siya.
May mga pagkakataon na sabihin na natin nagte-take advantage yung mga ang mga tao sa ganitong klase na sabihin na natin hindi talaga napapahayag ang kanilang sexualidad.
Yon.
Kung ikaw ay matinong bata, hindi ka sasama doon sa mga lugar na pinupuntahan na hindi maganda sa mata ng tao. Dahil alam niyo naman na pag pumunta sa ganon, alam na alam ng kahit na sino kung bakit ka pupunta sa ganong lugar. Kahit may ginawa kayo or wala, pag pumunta kayo doon, sumama ka, merong talagang konotasyon na hindi maganda.
Yun na nga po. Kaya talagang dapat iwasan.
Mm-mm.
Marami pong salamat, Doctor Camille Garcia. Han, sa ating mga kasawsawan dito sa studio, oras na para malaman ang kanilang opinyon sa ating issue ngayong araw na to.
Sino ba ang mas kapanipaniwala? Pula ba o puti? Boto hands tayo. Taas ang mga placards na yan. Go! Naku, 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 naku. Kitang-kita natin ngayon ang resulta ng ating unang boto hands. Mas maraming nakataas na puti na parang nagsasabi nga medyo mas kapanipaniwala sa ngayon ang istorya ng magkapatid na si Mark at si Warren. Alamin natin mamaya kung maiiba ito, Chang. Back to you!
Sa kabila po ng pagtanggi ni Reggie na may nangyari nung sila ay pumasok sa motel, At talaga namang sinabi niyang kasama niya ang tatay ni na Mark at Warren pero wala ngang nangyari. May isang tao raw po na talagang nakakita sa kanila. Siya po ang ah, nakasabay nila Mang John at Reggie sa jeep upang ikwento kung ano ang kanyang nakita. Narito po si Aling Virginia Estoya. Pasok! Magandang umaga po. Sino ba ang nakita ninyong pumasok doon sa motel?
Siya po at saka yung si mga
Oh, chismosa ka.
tatay nila.
Babae lalaki.
Oo, na nakasabay po ninyo sila sa jeep.
Opo, nung February ten po, pumunta po ako sa Silang kasi bumili akong project ng anak ko.
Mm.
Ngayon, wala po akong nabili sa Silang. Naisipan ko po pupuntang Novaliches.
Mm.
Ngayon, nakasakay na ko sila, pumara silang dalawa. Pagdating ng sa bayan, di bu- nag, nauna akong bumaba, sila nahuli. Sa kakaikot ko sa bayan ng bibilhin ko, tapos naisipan ko rin magsim, dumaan sa simbahan. Tapos paglabas ko sa galing sa simbahan, nagulat na lang ako, sabi ko, nakita ko silang dalawa pumasok sa hotel.
Diretsa ang tanong, gaano po katotoong nakita ninyong magkaakbay si Reggie at si Mang John?
Totoo talaga.
Sinungaling ka, hindi nga kami magkaakbay nun.
Kitang-kita ko, kitang-kita ko po ito sa dalawang mata.
Aminin mo na kasi.
Ang iba pang detalye sa kwento ni Ate Virginia, pakatutukan po ninyo dito lang sa nag-iisang talakserye sa telebisyon, ang Face to Face. Kasama nyo si Reggie nung pumasok dun sa motel.
Oo, pero oo, kasama. Dumaan lang kami doon, tapos sabi ko tara na dahil nga.
Pero may balak po sana kayo.
Um,
Mga problema, face to face. Huwag mong talikuran, harapin mo, face to face.
Don't go away, magbabalik ang Face to Face dito sa T V five.
Halika na iyong tikman. May bago ng batayan. Lucky Me Nam Nam. Di lang masarap, mainam nam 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 nam. Especially from Lucky Me. Nam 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 nam. Masarap noon, malinam nam ngayon.
New Lucky Me Namnam All-in-One Seasoning. Pinong granules, kaya kumakapit, kumakalat, sumasabog ang linamnam.
Lucky Me.
Do you have what it takes to work in the television industry? Are you one of the best and the brightest? Then you're just what T V five is looking for. Drop by with your resume at the T V five booth at the second Manila Bulletin Classified Ads Job Fair twenty eleven, March fourteenth and fifteenth at the Glorietta Activity Center, Makati City. See you there, kapatid!
Sinasabing maraming galit kay George Wong at maraming nagnanais na siya'y mamatay. Ngunit sino nga ba ang tunay na bumaril?